Habang nakatayo ako sa kalsada na to at iniintay ko nga ang mga kasamahan namin dahil nagkahiwa-hiwalay kami, napansin ko ang isang lalaki na tila walang suot na helmet at inalam natin ang dahilan kung bakit hindi niya dala ang kanyang helmet. Kaya tinawag natin siya at pinatabi nga natin para magawa ng paraan at kasi baka mamaya nakita na natin siya at baka may mangyari pa sa kanyang hindi maganda. Kaya sumunod na mga agad si kuya at ito'y gumilid. Tinanong ko siya kung saan siya papunta at kung anong dahilan kung bakit nga wala siyang dalang helmet. Ang sagot niya, wala po kasi siyang helmet at meron man ay hindi na po ito magamit dahil sa kalumaan.
Samahan mo ko, meron ako ibibigay sa'yo. Okay lang? Mabilis lang to.
Dito mapapansin nyo na parang kinakabahan si kuya dahil marami nga po kami rider na nasa paligid at kasi sa mga oras na to ay meron din nanghuhuli ng mga violation sa paligid.
Meron, wala?
Meron, pero luma na.
<laughs> Meron, meron luma. Meron ako ibibigay sa'yo, sir. Ah, halika, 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 halika. Samahan mo ako, halika, halika.
Dito ay agad na nga sumama sa akin si kuya at nararamdaman nga niya na merong magandang sorpresa ang mangyayari sa kanya. Kaya sumunod siya kagad sa akin at ako naman pinuntahan ko kagad ang Evo Pickup dahil dyan nga nakalagay ang mga helmet. Kasama ko rito si Jawo at si Boss Hammerman para magbigay saya kay kuya.
Eh, napara ko.
Napara mo, tapos anong nangyari?
Oh. Wala daw siyang helmet.
Ay, bawal yun.
Eh, naghahatid siyempre ito ng mga estudyante. Yung anak mo, anak mo.
Oo, tama, tama.
O ngayon, sir, bibigyan kita ng pagkakataon para makapili ka ng helmet na gusto mo. Ay!
Dito nga ibinigyan ko pa ng challenge si kuya na mamili nga ng helmet na para sa kanya at bibigyan niya namin siya ng segundo ng 5 segundo para mapili ang helmet na para sa kanya.
Bibigyan kita ilang segundo. 5 segundo na, sir.
Tsambahan yan kung sinong tsambahan yan, tsambahan.
Tsambahan ha. Tsambahan to. Pili ka ng helmet na sa tingin mo bagay sa'yo. Go! 5 seconds. 1, 2, 3.
Sakto yan, black green yan.
Oy!
Black green yan, alam ko yan.
Black green.
Oh, black green yung motor niya eh. Galing ah, paano mo nalaman?
Pagka kumasya sa'yo yan, sir, sa'yo na po. Okay?
Si Motoronda naman yung namimigay ng helmet, oh.
Ayan, oh.
Ay, tama nga, no?
Eh! Uy, sakto!
Black green, oh.
Sakto! Sir, sukat nga natin, sir. Pag kumasya to, sa kanya na.
Sa kanya na.
Hoy! Pati yan!
Oy!
Sakto, <laughs> sakto! Nagkasama, sir? Ah, ano meron pa rin dito, visor.
Galing.
Ayan, tanggalin natin, sir. Baka mamaya bumiyahe ka ng ganito, sir. Ito pa sa taas, tatanggalin natin. Hoy!
Ano pangalan ni sir? Pangalan po? Ano pong pangalan?
John Ritor.
John Ri? John Ritor. So John Ritor, para sa itong Evo helmet. Gusto ko lagi kitang makikita mag-helmet ka na, okay?
Nice one.
Okay ba? Okay ba? Okay, so yun sa mga karonda natin. Ito na, nagsisimula na kami ng Evo All Stars mamigay ng mga helmet sa mga kasabay namin sa kalsada. God bless sa lahat. Sheesh!
Gamitin mo yan, ha?
Oh, ayan na, shoot mo na yan. Sa'yo na yan, sir. Oh. Ito ngayon, ito ilagay mo ngayon dito.
Lagay mo na dito ngayon. Yan.